Andito na tayo. Kita nyo naman, daming tao. Wow, dinadayo talaga to. Bodega ni Ninong. Hmm, mga bumili na to, mga buddy, oh. Ayan, oh. Mga pinagbibili nila, oh. Kita nyo naman. Mga bundle-bundle. Ayan si sir, oh, may mga nabiling gadgets. Wow. So maliban sir dyan sa kinuha mo na yan, may kasama pa yan? Yun, ang dami.
Apat po, apat na bundle.
Saan pa kayo galing yan, sir? U P Diliman, Quezon City. Ano pangalan nyo, sir? Jomar. Ayun, shout out sa'yo, sir. Salamat sa tiwala sa bodega ni Ninong, ha. Sir, thank you. <laughs> Daming binili. Yun sila, madam, oh. Ang daming binili. Yun sila, ma'am. Pumipili pa. Manila is Arcade. Ito yung bagong palengke, mga buddy. Ayan po, bodega ni Ninong. So, diyan tayo pupunta. Ayan, bodega ni Ninong, inside block one, store thirty-six. Ayan, dito tayo papasok. So, yung pinaka-highway, yung Ortigas Avenue, nandun sa dulo. Ayan, may parkingan doon sa pinakaharap, mga motor, four wheels, pwede pwede. Dito tayo mga buddy. First floor. Ayan, kailera ng mga damitan. Hop, kaliwa daw. Ah, ito, ito na siya, oh. Ayan, oh, medyo madami ng tao. Ayan, oh, bodega ni Ninong. Ito yung mga bilihan ng gadgets na mura mga buddy dito sa Taytay, Rizal. So, samahan nyo ako hanggang dulo, ano. First time natin dito mag-vlog. Ito yung pinaka-address mga buddy, no? Block one stall, number thirty-two. Ayan po, bagong palengke ng Taytay Rizal. So, kung naghanap kayo ng mga murang T V, ayan po, mga cellphone, mga speakers. Yun, kamusta kayo mga buddy? So, panibagong araw, panibagong video natin. So, nandito tayo sa Taytay Rizal, ano, sa bagong palengke po, sa bodega ni Ninong.
Opo.
Bale, makakasama natin si Ma'am, Ma'am Paila.
Paila po.
So, anong oras kayo nagbubukas dito, Ma'am?
Um, everyday po tayong open, seven A M hanggang nine P M po.
Yun, sa mga gustong pumunta rito, puntahan nyo lang kasi maraming murang gadgets dito.
Yes, marami pang freebies.
So, okay. Ano yung pwede mong ipakita sa atin, ma'am, na marami?
Marami po. Marami, yes.
So, kita nyo, marami pang tao sa loob. Ayan, mga tumitingin ng mga gadgets. So, yung page nila, yung pinaka link nandyan sa comment pin at sa description box para i-follow nyo po, mga buddy, no?
Page talaga.
Pati yung address nila nandyan din. So, makakasama natin si Ma'am Paila. Subscribe sa mga bago lang para lagi ma-update, mga buddy, no? First time natin mag-vlog dito, kaya Samahan nyo kami hanggang dulo.
Yes.
Baka dito nyo mabili yung mga murang gadgets na hinahanap nyo.
Correct.
Ma'am, may warranty kayo?
Meron po. Meron tayong warranty.
Okay, sa T V muna tayo. Ano? Sundan natin si Ma'am Paila. Kasi marami pang customer dito. Yan, may mga promo dito. Abangan nyo lang.
Okay.
Saan yung mga T V mo, ma'am, na mura? Yan.
Ah, ito po yung sample po natin sa ano, thirty-two inches po ng Megra H D R.
Opo.
Smart T V na po yan. Ito po siya.
Ah, bale ito.
thirty-two inches. Bale, may mga freebies na po yan, sir.
Mm.
Itong isang whistle remote control na stand fan, at saka isang induction cooker, at saka isang nano machine spray, at saka isang wall bracket.
Yun yung kasama ng T V.
Opo, freebies po yan ng T V na thirty-two inches po.
Sa halagang seven four nine nine.
Na, opo, seven thousand four hundred ninety-nine na lang.
Wow, ang daming ano, kasama.
Ang daming freebies.
<laughs> So, try nyo pumunta rito mga buddy, no?
Opo.
Hindi kayo magsisisi. Hindi sayang yung pera nyo.
Lahat. Oh, correct.
Sige ma'am, next tayo.
Next. Meron naman po tayong ano dito, uh, Smart T V, Megra H D R.
Epo.
Nasa forty-five inches po siya, sir. Ito po yung free niya na isang smart rice cooker, isang wall bracket, isang spray machine, at saka isang air cooler.
Hmm, ang laki. Wow. Hmm, air cooler.
Nasa halagang ten thousand four hundred ninety-nine na lang.
Eh, ang laki.
All in na po yan.
forty-five inch. Ayan po, smart T V.
Yes po, forty-five inches.
Ano siya, ano yung L E D T V siya, no? Ayan.
Opo, Megra po, ayan. Megra H D R, forty-five inches.
Oh, may gra. Opo. Ayan. So may mga ibang size pa yan, ma'am.
Ay, marami po. Meron po tayong fifty-five inches dito, may sixty-five din tayo.
O, marami daw.
Pero lahat po ng mga T V po natin, may mga freebies po yan lahat.
Hmm, dami nga eh. <laughs>
Meron po tayong mga speaker po dito na Brudo. Ito po siya, meron na po yung wireless po na microphone din. Meron pa po yung freebies na U S B na may song na po yun. Ayan po siya.
Yan yung mga ano, speaker, one five nine nine lang.
Opo, Brudo. Yes. Tsaka, ah, uh, sa mga wholesale po, may ibababa pa po yan.
Bali po yan, fixed price na yan, ma'am. Pag maramihan.
Opo.
Yung pag maramihan, may discount.
Nag-wholesale din po kami.
Okay, ma'am. So, next tayo.
Bundle.
Ay, ito na, mga tablet. Bundle, ma'am.
Et, opo. Ito po yung mga bundle po natin na bestseller po ito sa amin. Isang Spark Pro tablet, ten inches po siya, tsaka isang Y eighty-one with two freebies, nasa halagang four thousand six hundred ninety-nine na lang po yan.
Yun, no?
O, ayan.
Tablet at
Isang tablet, isa ng phone, then two freebies pa.
brand new po ito, mga buddy, ha.
Lahat po yan brand new, tsaka may mga warranty po lahat ng gadget natin.
Oh. Ayan, super legit yan.
Yes, legit na legit.
Ayan. Cellphone at tablet na yon.
Opo. So, meron pa po tayong isa po dito, ito.
Sige, ma'am.
Isang Vivo Y eleven at saka isang Vivo Y ninety-one C with two freebies, nasa halagang four thousand six hundred ninety-nine na lang.
Okay, ma'am, yung gig nito pala. Ilang gig to, ma'am?
Ito, one two eight na po yan siya. one two eight, opo.
Wow, one two eight na.
Ayan.
Y eleven na Vivo. Tapos four six nine nine, dalawang cellphone.
At saka, four six nine nine, lahat na po yan. Isang bundle na po yan.
Mm.
four thousand six hundred ninety-nine.
<laughs> Okay, pwedeng pwede pang regalo.
Oh.
At saka ito pa pong isa. Isang C eighteen po na tablet, pang kids po ito, at saka isang Y ninety-three po na Vivo, may cellphone ka na, may tablet ka pa. Nasa halagang three thousand nine hundred ninety-nine na lang po yan.
Oo nga. three thousand nine hundred ninety-nine lang.
Ayan.
Tamang-tama kasi magpapasokan na eh.
Mm.
Mga papasok sa school, mga bata oh.
Yes, correct. Oo. Pwede dyan mag-download ng mga pang-learning sa kids.
Oo. Yun oh, available na dito.
Ayan. Marami po yan. Marami po tayong bundles.
Marami silang stocks ngayon eh.
Yes po.
New arrival kayo ma'am, no?
Opo.
Yun.
Araw-araw po kasi restock.
Hmm.
At saka ito pong isa. Isang Spark Go twenty twenty-four, sixty-four G B. Isang Infinix. Uh, sixty-four G B na rin po siya. At saka dalawang freebies. Nasa halagang six thousand nine hundred ninety-nine na lang po yan. Lahat na po yan.
Yun, no?
All in.
Tecno Spark Go, no?
Opo, Spark Go.
Dalawang cellphone.
At saka isang Infinix Smart eight. Ayan.
Marami silang bundle dito. Kita nyo naman.
Marami ka pong pagpipilian po dito.
Oo.
For example, ito rin isa. Isang Infinix na Smart eight, sixty-four G B at saka isang Itel A fifty, sixty-four G B na rin po siya with two, the two freebies.
Itel. Opo.
Nasa halagang six thousand nine hundred ninety-nine na lang po yan.
Mm.
Dito nyo lang po yan matatagpuan sa Bodega ni Ninong.
<laughs> Oo, di ba? Tama pa kayo.
Yes.
Dito lang yan. Dayuhin yung mga bundle. Ang dami. Ang dami nilang stocks ngayon.
Ang dami pong free, ang daming mga iba't ibang mga bundles po yan.
Hmm. Sige, ma'am.
Marami kang pagpipilian talaga dyan.
Pagka, ano ma'am, kunwari, pag yung mga individual na pag isang cellphone lang, ah, meron.
Meron. Pag sa cellphone naman po yung uh, i-avail nyo, meron din naman pong freebies na dalawa.
Mm.
Oo.
Yun.
Lahat po ng klase yung bibili nyo sa amin, may mga freebies na po yun siya.
Mm. Sige, ma'am. Marami kayong pagpipilian dito.
Yes. Marami, napakadami.
So, may mga, pakita natin yung iba, ma'am.
Oh, ganito.
Magkakaiba yung cellphone, di ba, ma'am? Yung nakalagay.
Magkakaiba, opo, magkakaiba din. Magkakaiba rin po siya ng price.
Hmm.
Ito pong isa na Vivo Y eighty-five at saka isang Vivo Y eleven with two freebies, nasa halagang four thousand six hundred ninety-nine na lang siya. Isang bundle na po yan.
four six nine nine lang.
Yes po. Ayan.
Dalawang cellphone.
Mm-mm.
Kung gusto nyo may tablet, eto, at cellphone.
Marami, ayan.
Yan.
Marami tayong mga tablet dyan.
Di ba ma'am, pagka may individual kayo nito, may mura yung tablet? Pag isa lang, magkano yung pinakamura ng tablet nyo?
Opo. Mm-mm. Um, pinakamura po sa amin one seven nine nine.
one seven nine nine lang?
Opo, one thousand seven hundred ninety-nine lang. Tablet na po yun siya.
Oh, pag gusto nyo bumili ng isa lang. Okay po.
Mayroon din. Mayroon po tayo ditong isang Tecno Spark Go twenty twenty-four at saka isang uh, Itel A fifty. With two freebies na po siya, nasa halagang six thousand nine hundred ninety-nine na lang po yan.
Hmm.
Ayan, isang bundle na po yan.
<laughs> Marami.
Marami, marami po.
May four eight nine nine, five three nine nine,
Opo. Iba't ibang klase po sila. Ayan.
five three nine nine. Yan, ma'am.
Tulad ng itong isa po na isang Oppo A five S at saka isang Vivo Y eleven with two freebies na nasa halagang five three nine nine na lang po yan.
Hmm. Yung kasama niya, stand, may microphone.
Stand, stand, uh, opo, microphone stand, ay cellphone stand po at saka isang mini fan.
Mini pan.
Opo, rechargeable na po yung mini fan natin.
Okay. Yun. <laughs> So, mga buddy, mamaya pasok tayo doon kasi may mga customer ito eh.
Wait lang. May mga ibang speaker dito na matataas.
Marami po, ayan.
Ayan, tulad na ito mga to.
Ito.
Magkano naman yan, ma'am?
Ito pong nasa, itong pinakamalaki po natin.
Yung malaki, matangkad. Magkano presyo nito?
Ah, four thousand four hundred ninety-nine.
Sobrang lakas na nito.
Oh, napakalaki po yan.
Taas. Laki. Ayan yung tsura niya. Okay, pasok na tayo dito.
Okay.
Okay, next tayo sa ibang tablet nila.
Oh, ayan.
Nandito, ang dami. Ang dami pala dito.
Meron po tayong ano dito. Ah, galing po ito sa Itel, itong Vista Tab thirty na one two eight G B na po siya. Nasa halagang, ah, five thousand nine hundred ninety-nine na lang po yan. eleven inches na po yan siya, bossing.
Yan sa mga estudyante, ano?
Ayan. Napakalaki. Opo. Goods po ito sa mga estudyante. Sa pang-research. Meron din po tayo ditong, ito po yung bestseller po natin na M X S Spark Pro. ten inches na po siya, five hundred twelve G B na po siya.
Sige, ma'am. Magkano yung price, ma'am?
two four nine nine na lang po.
two four nine nine lang yan. five twelve G B na siya.
Yes po. Opo. At saka ten inches na po siya. Yan.
Hmm. Malaki na yung screen.
Ang laki.
<laughs> Ito yung ano, yung...
Ito, bestseller din po namin itong Komi. six point seven po yung screen niya. Tapos, two five six na po siya. Pang kids po siya. Ayan, Komi.
Hmm. Yan, no? Sa mga gustong bumili.
Mm-mm.
Pasyalin nyo dito sa bodega ni Ninong.
Ito po yung mga freebies po natin. Lahat po ng items natin may mga freebies na po yan.
Ayan, dami, oh. Pagka isang piraso lang, may previous na kasama.
Opo, may meron na po. Dalawa po. Automatic na po yun.
Sige, ma'am, mag-flex tayo ng mga ano, yung mga individual na Android phone, mga gaming phone.
Okay.
Kasi maraming naghanap ng gaming, gaming phone, eh.
Opo, ito po yung ano natin, Pova five na two fifty-six gig na po siya, eight gig room, nasa halagang six thousand six hundred ninety-nine na yan po.
Hmm.
Meron din po tayo dito ito, G T twenty Pro.
Opo.
Official gaming phone of M P L na po yan. Uh, two fifty-six gig RAM tapos twelve gig ROM. fourteen thousand four hundred ninety-nine po ito. Ito.
Ayan, no, mga brand new po yan, mga buddy, ha.
Mga brand new po ito lahat.
Nakaseal to. Sa mga nagtatanong kung bakit mura dito, kasi may mga nag...
Nakaseal yan lahat. Kasi bodega po talaga.
Oh, bodega ni Ninong, bagsak presyo.
Bagsak presyo.
Kaya mas mura ka sa iba.
Pinaka-lowest price po sa Taytay Rizal. Opo.
<laughs> Sige, ma'am.
<laughs> Meron po tayo ditong Infinix zero thirty, two fifty-six G B, sixteen gig RAM.
Hmm.
Ito po ay pa-curves.
Pa-curve.
Murang-mura na po ito. Ito.
Yan, gaming phone po yan, ano.
Gaming phone po. eight thousand nine hundred ninety-nine na lang po yan.
Yun.
Pa-curves po ito. Napakaganda po nito. Solid.
Pagka individual, pag pumunta sila dito, negotiable ba yan, ma'am? O fix na po?
Mm, ah, depende kung maramihan.
Depende sa pag-uusapan.
Opo.
<laughs>
Pag maramihan po kasi nag-wholesale din po kami.
Matic, may discount yun.
Opo, matic na po yun.
Okay po.
Ito, meron po tayo ditong ano, Tecno Camon thirty.
Yan, maraming naghanap niyan.
Ah, two fifty-six, opo, two fifty-six G B na po ito, sixteen gig RAM, nine thousand one hundred ninety-nine.
Opo.
May kasama na po itong ano, Tecno gift, ah, selfie stick.
Hmm.
Ayan, ah, lagay na po yan.
Yan, o, mga gaming phone.
Opo. Ito po yung mga pangmalakasan nating mga gaming phone. Meron po tayo ditong Note forty, two fifty-six G B na po yan siya, bossing. Tsaka meron po tayo ditong Pova six, one two eight G B na po ito.
Opo.
Then meron pa po ditong Hot forty Pro, Infinix din po ito, two fifty-six na po siya.
Magkano yung Hot forty Pro, ma'am?
Ito po, Hot forty. Um, seven thousand one hundred ninety-nine na lang po yan. two fifty-six G B na po siya, sixteen gig RAM.
Hmm, mas mura nga dito.
Infinix Hot forty, yes.
<laughs> Oo, may freebies pa yan.
Mura na, may freebies pa.
Kumpara si...
Dito lang po yan sa bodega ni Ninong.
Hmm.
Ito, ay ito, bossing. Pangmalakasang Infinix. Hot twenty S. thirteen gig RAM. Ay, wait lang.
Sige, ma'am.
Ah, one two eight na po siya. one twenty, ah, one two eight gig, sixteen gig RAM.
Opo.
five thousand seven hundred ninety-nine na lang po siya. Hot twenty S.
Yun, no?
Ayan, Infinix.
Mga mahilig sa gaming, no?
Ah, mga gaming phone. Note thirty.
Yan, ma'am.
Ito po, meron po tayong Infinix Note thirty dito. Ito po ay two five six na po siya. two fifty-six gig, sixteen RAM. Nasa halagang seven thousand two hundred ninety-nine na lang po. Ayan.
Yun.
Apakaganda po nito.
Malalaki na yung screen yan, eh.
Apakaangas.
Malalaki.
Malalaki, six point seven na po yan.
Oo.
Meron po tayo ditong R S four po, galing sa Itel.
Yan yung ano, marami nagchat sa akin yan.
Bestseller po. Opo, bestseller po namin yan.
Magkano sa inyo yan, ma'am?
six thousand four hundred ninety-nine na lang po yan.
Ilang gig po yun?
one two eight na po.
So, ito sila, ang dami, oh.
sixteen gig RAM.
Yan sila.
Ayan. Ang dami.
Ang dami nilang stocks, oh, punong-puno.
Opo. At saka ito naman, ito mga freebies na po ito lahat. Lahat po.
Yan.
Ayan, mga pamigay lang po yan ni Ninong. Ay, ito rin po, bossing, oh.
Sige, ma'am.
Bestseller po namin ito. Itel A fifty, eight gig RAM, sixty-four G B na po siya. three thousand three hundred ninety-nine na lang po ito ngayon.
Oh, three nine nine na lang.
three three nine nine.
three three nine nine.
Opo.
<laughs>
At saka, ah, ito, Redmi. Redmi A three po.
Okay po.
Redmi A three, sixty-four G B na po ito. Nasa halagang three thousand three hundred ninety-nine na lang din po.
Hmm, sok sa budget niyo yan.
Ayan, swak na swak po talaga, yes.
Budget price. Ang dami rin dito, Vivo.
Ang dami. Ayan, may mga Vivo tayo, Oppo.
Yung pinakamura mong Android phone.
Pinakamura po natin, two five.
two five lang.
Opo, itong Vivo Y eighty-five.
Pakita natin, ma'am.
two five.
Oh, two five lang.
Ayan, Vivo Y eighty-five.
Dami, oh.
two five na lang po yan.
Ilang gig po to, ma'am?
Ah, sixty-four na po yan siya, bossing.
Oh, okay na, mataas na rin, ano? two five lang, oh.
Opo. Opo.
Vivo na siya na Y eighty-five.
Y eighty-five. Yan po yung may fingerprint sa likod.
Tapos meron dito, dito naman three K.
Opo.
Oppo na five S. Yan.
A five S. Napaka-solid po niyan.
Sige po.
Meron po tayong S twenty-three po dito. Galing po sa Itel. sixteen gig RAM at saka two fifty-six gig ROM. Murang-mura lang po ito, bossing. four thousand four hundred ninety-nine na lang.
Magkano, ma'am? Yun, no?
Ayan. S twenty-three Itel.
<laughs> Ang daming budget price.
Yes, mayroon pa tayong mga Vivo, Oppo, Sparko.
Hmm.
Ayan.
Yan. Kung ano yung hinahanap yung Android phone, marami dito eh.
Hot forty i. Marami.
Maliban sa Samsung, may Samsung ba kayo, ma'am?
Ah, sold out.
Mabilis, no? Kasi yun yung number one na sinanap ng mga tao, no?
Mabilis lang yung Samsung eh. O, isang latag lang. Sold out talaga.
Ubus agad.
Opo.
Pero nagkakaroon kayo nun, ano lang, tsambahan lang.
Tsambahan lang yun eh.
Okay.
Minsan. Pero pag meron naman po, pinopost naman po namin sa ano, page namin.
Page, okay.
Opo.
So, baka dito na magtatapos yung ating vlog, no? Kasi dumadami na yung people. Yan, no? Sa labas, kita nyo naman. Talagang dinadayo nila, no?
So yan si Ma'am Paila.
Hello! Hello po mga kabady. Uh, iniimbitahan ko po kayong pumunta po dito sa Taytay New Public Market, Block one, stall number thirty-six po. Punta na po kayo dito po sa Bodega ni Ninong. Thank you.
Yun, kasi ang daming, oh, ang daming bagsak presyo. So yun na nga mga buddy, no? First time natin dito pumunta, ang daming gadgets, ang daming mura. Kaya try nyong dayuhin, try nyong pasyalan. Kasi ano lang sila eh, walk-in. Sa mga gusto bumili online, wala pa sila ngayon.
Walk in lang po tayo.
Bale, malalaman nyo pagka pinost nila sa Facebook page nila kung nag-ship sila. So puntahan nyo na lang dito, yung address na sa ilalim lang po, okay? So maraming salamat po ma'am. Subscribe! Yun sila madam, oh. Ang daming binili. Yun sila ma'am, pumipili pa.